Hello po mga guys. Yan, isa na naman pong video ang mapapanood nyo sa akin at may matututuhan po kayo mga guys. Yan. Ito po mga guys ay ang gulayin po uli, ang gulayin kalabasa. Ayan po. Gulayin naman po tayo. Ayan po mga guys. Alam naman po natin ang gulayin kalabasa mga guys ay napakaganda sa mata. Yan, isa pong vitamina. Pero mga guys, may mga pinagagamitan pa pong mga bagay ito na nagagamit po natin mga guys sa spiritual. Yan. Yung sinasabi ko number 1, yung kontra usog. Gamit po ito mga guys. Yan. Alam niyo po ba gamit dito mga guys? Yan. Hindi po yung po nakakonect dito, yung nakakonekta. Yan po mga guys. Yung tinatawag pong tangkayan o tampungan mga guys. Yan po yan mga guys. Oh. Yan. Tinanggal ko lang po para makita niyo mga guys. Yan. Ito po yun na ginagamit sa spiritual mga guys. Yan po. Ito po yung tampong. Yan po mga guys, yung tampong ang tawag sa amin. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung anong tawag dito. Yan po. Yan po, yan po. Yan po ay pag tinanggal niyo dyan mga guys, yan, nakikita niyo po yan mga guys. Yan po, ipuputulin niyo po uli mga guys. Yan po. Oh. Yan. Yan, habang sariwa pa po mga guys, lagyan niyo po siya ng butas sa tabi. Yan, yan po. At ito po mga guys ay ginagawang kwintas. Yan. O inilalagay sa katawan. O yan nga po, sinabi ko sa inyo, kwintas. Yan. Yan po yung magaling pangontra. Pero bilang nga katulad ng isang albularyo mga guys, yan. Ay ito po yung kinakargahan ko po ng bukod. Ginagawa ko po itong round mga guys. Yan. Ginagawa ko talaga itong isang gamit. Ito mga guys. Ito po ay pag napatuyo ninyo at ito ho ay nagiging gamit. Napakaganda po. Ito po ay napakakunat kapag ho ito napatuyo ninyo mga guys. Yan. Ito po ay mga ginamit ko nung mga bata ko po ay maliliit pa. Pinaglalagyan ko po nito. Ito, mga ganito. Yun nga lang pong mga iba na ginawa ko, ay naipamigay ko na dun sa ibang may mga anak na baby. At ginagawa ko nga ho ng pangontra. Pero bilang manggagamot ho, ito ho ay nakakargahan ko at nagagamit ko ang round. Ibig sabihin po ay gamit sa lahat. Hindi lang po sa usog, hindi lang po sa pangbata. Lahat po, pangontra po ito mga guys. Yan. Depende po sa nagkakarga na katulad ng albularyo. Yan. Pag kinargahan ko po ito mga guys, ay ginagawa ko po panglahatan. Hindi lamang po sinasabing sa kontrausog lang. Lahat po halos. Pati po pangkaligtasan, pampaswerte. Alam niyo naman po ng kalabasa ay Napakaganda ho na gulayin. Yan. Ito po ay sabi nga ho ay gumagapang at namumunga. Kaya ho ito ay nagagamit pampaswerte mga guys. Yan. Depende po sa nagkakarga. Sa isang katulad ko po nga na isang albularyo, ayan, kinakargahan ko po para hindi lang sa kontrausog o ano pa man. Lahat po, pati pampaswerte, pati pangkaligtasan, dala po. Dala po mga guys. Ayan po mga guys, siguro po ay may natutuhan na naman kayo sa aking video. Hanggang sa muli po, panoorin niyo lamang po ang mga video ko. Tulad nga po ng mga sinabi ko, makakapulot kayo, makakakuha kayo dito ng kaunting aral. Nasa sa inyo na po yun kung maniwala po kayo o sa hindi. Pero wala pong masama kung kayo maniniwala. Hanggang sa muli po, maraming salamat po mga guys.